Kapag ang pag-ibig ay dumating sa oras na hindi mo inaasahan. Kapag ang init ng isang yakap ay sapat para pawiin ang lamig ng buong mundo. Handa ka bang ibigay ang lahat, kahit kapalit ay sakit, luha, at isang pangakong baka hindi matupad? Isang babae, Maya, nakaupo sa bus sa ilalim ng malamig na ulan. Sa kanyang mga mata, halatang pagod at sugatan ang puso. Isang lalaki, Ethan, nakatayo sa gilid ng kalsada, basang-basa sa ulan habang naghihintay ng masasakyan. Sa isang iglap, nagtagpo ang kanilang mga mata. At sa simpleng pagkakataong iyon, isang ngiti, isang titig, nagsimula ang kwento ng pag-ibig na magpapaalab ng kanilang mga puso. Pag-ibig na magpapainit sa pinakamalamig na gabi. Maya Saturday quietly inside the bus, her fingers tracing random patterns on the misty window. The rain outside was relentless, and the city lights blurred into streaks of gold and red. Her diary rested on her lap, a silent witness to all the things she never dared to say out loud. She was lost in thought when the bus slowed down. She looked out, and there he was. A man, standing in the rain. His clothes were drenched, his hair plastered to his forehead, and yet his presence was undeniable. He wasn't just another stranger. There was something magnetic in the way he looked up, searching for something, or someone. Their eyes met through the rain-streaked glass. For a heartbeat, the world fell silent. Ethan. That was his name, though she did not know it yet. For him, the moment was just as electric. The woman inside the bus, her gaze steady yet fragile, felt like someone he had been waiting for without even realizing it. The bus doors opened. He stepped in, dripping with rainwater, carrying only a worn-out bag and a sense of quiet determination. People shifted uncomfortably, avoiding him. But Maya couldn't look away. He walked slowly down the aisle. Each step brought him closer, and though there were empty seats scattered around, fate seemed to guide him toward her. He stopped by the seat next to hers. "Pwede ba?" he asked, his voice low, almost hesitant. Maya simply nodded, shifting slightly to the side. He Saturday, and for a moment, silence hung heavy between them, the kind of silence that wasn't empty, but full of unspoken things. She caught a glimpse of his hands. Rough, calloused, like someone who had fought hard battles in life. Yet, when he pulled out a sketchpad from his bag, she saw something else, drawings, delicate and full of soul. Maya's diary, Ethan's sketchpad, two different lives, two different ways of carrying pain, now sitting side by side on a rainy night. And though neither of them spoke another word, both felt it, the unmistakable pull of something beginning.
Habang umaandar ang bus, hindi mapigilan ni Liza na mapatingin sa sketchpad ni Adrian. Liza mahina, halos bulong, "Ang ganda, ikaw ba ang gumuhit niyan?" Nag-angat ng tingin si Adrian, medyo nagulat, pero may ngiti sa gilid ng labi. Adrian, oo. Simula bata pa lang ako, dito ko lang nasasabi ang mga bagay na hindi ko kayang ilabas sa salita. Hawak-hawak ni Liza ang diary, at parang napansin niyon ni Adrian. Adrian, at ikaw, ano naman ang sinusulat mo sa diary mo? Napahinto si Liza, tumingin sa kanya na parang may tinatago. Liza, mga bagay na ayokong mawala. Mga damdaming baka hindi ko na masabi kailanman. May katahimikan, ngunit ang kanilang mga matay nag-uusap na parang matagal na silang magkakilala. Habang nagkukwentuhan, biglang bumundol ang bus sa lubak. Napasandal si Liza kay Adrian, at ilang segundo silang magkalapit ang mukha. Nagtama ang kanilang mga mata. Pareho silang natawa, pero ramdam ang kakaibang kuryente sa pagitan nila. Nagpatuloy ang biyahe, at dumulas ang usapan sa mas malalim na bagay. Adrian mahina, halos walang boses. Alam mo ba, minsan iniisip ko, baka hindi na para sa akin ang pag-ibig. Kasi bawat beses na lumalapit ako, lagi rin akong iniiwan. Napayuko si Liza, mahigpit na hawak ang diary. Liza, pareho tayo. Siguro kaya nagtagpo tayo ngayon. Tumigil ang bus sa isang istasyon. Ilang pasahero ang bumaba, at mas naging tahimik ang paligid. Doon, mas nagiging malinaw ang bawat titig, bawat buntong hininga nila. Si Adrian, dahan-daang iginuhit ang mukha ni Liza sa sketchpad. Adrian, hindi ko alam kung bakit, pero gusto kong maalala ang gabing ito. Kahit mawala pa lahat, ayokong mawala ka sa mga alaala ko. Namula si Liza, pero sa loob-loob niya, may init na bumabalot sa kanyang puso. Gabi na, Liza at Adrian bumaba sa bus at naglakad ng magkasabay. Dumating sila sa isang lumang gusali kung saan madalas pumunta si Adrian para magpinta. Dinala niya si Liza sa rooftop. Tahimik ang paligid, tanging ilaw ng buwan at malalayong bituin ang saksi. Adrian, kapag gusto kong takasan ang mundo, dito ako pumupunta. Dito, walang ingay, walang sakit, puro lang hangin at kalangitan. Liza nakatingin sa langit, parang diary ko, kahit saan ako mapunta, dala ko yung mga tanong na walang sagot. Habang nakaupo sila sa gilid ng rooftop, nagsimulang magsalita si Adrian. Adrian, minsan naiisip ko, lahat ng tao may sugat. Pero hindi lahat pinapakita. Tumingin siya kay Liza, diretsong sa mga mata niya. Adrian, ikaw, Liza, bakit parang ang dami mong tinatago? Liza napabuntong hininga, hawak ang diary, dahil natatakot ako na kapag binuksan ko ulit, masasaktan lang ako. Umihip ang malamig na hangin.
Liza giniginaw. Tahimik na ibinigay ni Adrian ang jacket niya. Nang mag-abot ang kamay nila, may dumaloy na init na parang matagal nang hinintay. Liza mahina, "Salamat." Adrian ngumingiti, "Minsan kailangan lang ng isang tao na magsabi, hindi ka nag-iisa." Habang nakaupo ng magkalapit, dumulas ang mga mata nila sa isa't isa. Unti-unting lumapit ang mukha ni Adrian, at si Liza, bagamat kinakabahan, hindi umiwas. Nang halos magdikit ang kanilang mga labi, biglang bumukas ang pinto ng rooftop. May mga estudyanteng tumawa, nag-ingay, at mabilis na dumaan. Nabitin ang sandali, pareho silang natawa, pero sa loob, ramdam nilang may kakaiba na ang namamagitan sa kanila. Habang naglalakad pauwi, walang imikan. Ngunit sa bawat hakbang, ramdam nila ang bigat ng hindi masabi. Bago maghiwalay, tumingin si Adrian kay Liza. "Adrian, Liza, sana bukas, nandito ka pa rin." Liza mahina, pero puno ng damdamin, "Sana nga." Naghiwalay sila, pero sa kanilang mga puso, nagsimula na ang isang pag-ibig na hindi na kayang itago. Liza receives a letter from Adrian, asking her to meet him at the old train station before he leaves for an art scholarship abroad. She rushes there, clutching her diary tightly. Sa pagitan ng pag-ibig at pangarap, alin ang pipiliin mo? Ang puso ba, o ang kinabukasan? Adrian is waiting, holding a finished painting, the one he couldn't complete before. It's a portrait of Liza, surrounded by colors that symbolize love and longing. "Liza, sa bawat kulay na inilagay ko, pangalan mo ang nasa isip ko. Ikaw ang obra maestra ng buhay ko." Liza, teary-eyed, struggles to respond. In a sudden rush of courage, Adrian pulls Liza close. Their lips meet in a passionate, lingering kiss. The whole world disappears, and for the first time, their hearts beat as one without fear. May mga halik na nagsisimula ng bagong pag-ibig, at may mga halik na pamamaalam. After the kiss, Adrian steps back. Tears fill his eyes. "Pero Liza, kailangan kong umalis. Hindi ko kayang iwan ang pangarap ko. Ngunit kahit nasaan ako, ikaw pa rin ang tahanan ko." He leaves his painting with her, turning away as the train whistle echoes. Liza stands alone, holding the painting and her diary. She whispers softly, "Kung talagang tayo, kahit saan, kahit kailan, babalik ka." The screen fades with the image of her tearful smile, while the sound of a departing train blends with soft, emotional piano music. May mga pusong itinadhana na magtagpo, kahit sandali lamang. At may mga alaala na mananatili, kahit lumipas ang panahon. Kung nagustuhan mo ang kwento nilang dalawa, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan, at mag-subscribe sa aming channel Sa Likod ng Luhang Itinago para sa mas marami pang kwentong magpapaiyak at magpapakaba sa inyong puso. Heart.